Hey you guys! This is Ate Beng! Then, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung niluluto ko. Nagsisigang po ako ng hipon. Ito po yung magiging pananghalian namin ngayon. Ito po yung binili ko sa palengke kanina na umuulan. Naabutan po ako ng ulan sa palengke. Shout out dyan sa mga kakilala ko, kamag-anak ko, tsaka mga kaibigan ko dyan. Salamat doon kanina sa HOA na kumuha ako ng national ID. Salamat, Ma'am Marisa at kay Rose. Thank you. Shout out dyan sa inyo sa HOA. Yan guys, ito po yung aming pananghalian. Sinigang na hipon. Kain po tayo guys. Ingat, ingat.